Yun sa mga nagtatanong ha, kung bakit maingay yung Tmx 125 Alpha, no? So dahil po dito. Ayan, oh. Oh. Diba? Kita nyo? Tapos, huwag niyong pabayaan sa langis. Ayan, oh. Oh. Yan, dahil dyan, kaya umiingay yung ating mga motor. Ayan, oh. Ayan, sobrang luwang na. Tapos, alagaan natin sa langis yung ating mga motor, no? Ayan, oh. Pag laging magaspang yung langis nyo, talagang iingay yung motor nyo. Okay? So, yun. Tune up muna natin to. I-adjust natin para tumahimik. Okay? Ayan, sobrang luwang. Sobrang luwang ng clearance. Ayan, oh. Oh. Diba? Yan, pa-share na lang ng ating video, no? Kung gusto nyo tumahimik, huwag nyo pabayaan sa langis. Laging change oil, okay? Tune up na muna natin to.